Virgo, ngayong araw, mahalaga na bago ka magsalita, siguruhing nauunawaan mo ang sitwasyon at handa kang maging mahinahon. May mga pagkakataong ang galit o init ng ulo ay makakasama, kaya't siguraduhing tama at makatwiran ang iyong mga sinasabi upang maiwasan ang pagtutol ng iba. Ikaw ay may aura ng swerte at galing sa pakikipag-usap ngayon, kaya gamitin ito upang makuha ang mga nais mo sa paraang positibo. Iwasan ang mga tao na lalapit sa iyo para humingi ng tulong na may kaugnayan sa pera, dahil maaaring magdulot ito ng biglaang gastos na makakaapekto sa iyong kasalukuyang kalagayan. Panatilihin ang mga pagkakataon para sa sarili at mag-ingat sa sobrang pagbibigay. Sa usaping pera, iwasan muna ang paggawa ng malalaking investment, lalo na ngayong araw, mahina ang pasok ng swerte sa aspeto ng pera, kaya't mas makabubuting maghintay ng tamang oras at pagkakataon upang hindi magkamali ng hakbang. Sa trabaho, magkaroon ka ng disiplina at siguruhing nasa tamang landas ka. Makakatulong ito upang maiwasan ang mga hindi inaasahang gastos at mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong mga ginagawa. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color green, dahil ito ang magdadala ng balanseng enerhiya. Ang mga numerong number 19, number 16, at number 24 ay magiging gabay mo sa mga susunod na hakbang. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa